And good, good evening, good afternoon, good morning, good evening everybody. Ayan, shout out sa ating mga team Kaagapay, Team Mayor, Team Jamsi G Kapamilya. <clears throat> L T C support, salamat, salamat. Team Kasangga, Team Kulits. Ayan, nandito tayo sa aking pangalawang project. Magawa kami ng bakod na itong ginawa kong bahay. Binabakuran na namin ngayon. Dahil sa dulo nag-asintada na. Ito ang ating pangalawang project. Isa nasa Pretel sa Pisport. Ito, mahaba ito hanggang ro. Ayan. Ito yung bahay na ating ginawa rito. Itong harap ay may bakod na. Ayan. Gawin natin na bakod yung tagiliran na lang, dalawa at sa likod. Andito tayo kanya, ito na ang git namin ginawa. Tapos itong portion na ito, ayan. Dito pa tayo magbabakod hanggang roon sa dulo. Ayan. Tapos doon sa likod ng bahay. Lagay ng bubong at napakainit ng panahon sa paghahalo. Mga materyales natin, ayan. Tapos yung graba, ay itong buhangin sa labas. Hindi nakapasok kasi dump truck ang nag-deliver. Kaya dito lang nilagay sa labas.
Tag-init na, kaya patay na yung mga gulay rito. Wala na mga okra. At ito, pag narito ka sa labas, yan ang mga ano, labas ng gate. Yan, hanggang dito lang ating vlog. Salamat, salamat. Yan, shout out sa lahat. Bye bye.